Dear Kuya Poy, magandang araw sa inyo at sa lahat na nakikinig at nanonood ng programang Heart to Heart. Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Gemma, forty-one years old at kasalukuyang nakatira dito sa Pandi, Bulacan. Sa totoo lang, Kuya Poy, madalas itanong ko sa aking sarili kung dapat bang pumagitna ang pera para masiguro ang isang totoo at tapat na relasyon. Panganay ako sa tatlong magkakapatid at gaya ng karamihan, isa rin akong breadwinner. Kaya nga kasabay ng paglipas ng mga panahon ay nagawa kong isubsob ang aking sarili sa trabaho. Sinubukan ko namang gumamit ng mga dating app o kung minsan nga ay pinapatulan ko na rin yung mga reto-reto ng mga dati kong mga kaklase at ilang mga kaibigan. Sa kabila ng lahat ng ito, wala pa rin akong mahanap na bubuo sana sa kulang na piraso ng aking puso. In short, bokya pa rin, Kuya Poy. Tinanggap ko na lang ang kapalaran kong ito. Tinanggap ko na lang na baka nga tatanda akong M D o yung matandang dalaga. Pero Kuya Poy, hindi ko alam kung totoo ito. Nagbago kasi ang lahat nang makilala ko si Sherwin. Ang taong nagbigay ng saya at matinding kalituhan sa aking sarili. Sa di kalayuan kasi sa amin ay natanaw ko ang lalaking si Sherwin habang kausap ang isa nagde-deliver sa kanila ng tangke ng L P G. Unang kita ko pa lamang kay Sherwin, napansin ko na ang magandang hubog ng kanyang katawan. Suot ang kanyang sando. Pogi itong si Sherwin sa totoo lang, kaya nakatawag din yun ng atensyon agad sa akin, Kuya Poy. To be honest, kalahati ang agwat ng edad naming dalawa. Kumbaga, ay papasa na kaming magtita. Sa kabila ng lahat ng ito, ni minsan ay hindi ko naramdaman ang age gap naming dalawa. Mula nga noon na nagkakilala kami ay naging magaan at masaya ang pakiramdam ko sa tuwing nakakasama ko si Sherwin, Kuya Poy. At gaya ko, napag-alaman ko rin na breadwinner din pala itong si Sherwin. Tuluyan na nga nahulog ang loob ko sa kanya at naging opisyal na rin ang aming relasyon. Siguro dahil ibang klase lang talaga kung magparamdam at magpahalaga sa akin ang boyfriend kong si Sherwin. Akala ko nga noon, wala na akong ibang matatagpuan pa. Kaya nga labis-labis talaga ang pasasalamat ko sa Diyos dahil kahit papaano ay naranasan ko ang ganitong klase ng saya.
Alam ko namang breadwinner si Sherwin sa kanyang pamilya kaya bilang tulong ay ako na mismo ang nag-aabot para na rin sa pang-araw-araw na gastusin sa kanyang pamilya. Dumating din ang pagkakataong hindi nakapag-reply sa messages ko ang boyfriend ko, Kuya Poy. At dito nga napag-alaman ko na nasira pala ang ginagamit niyang cellphone. Kaya para magkaroon ng tuloy-tuloy na komunikasyon kaming dalawa, ay ibinigay ko na rin ang extra phone ko sa kanya. Kalaunan nga ay nagdesisyon na rin kaming magsama sa iisang bubong. At simula noon ay unti-unti ko na rin napansin ang hindi naman pagpasok ni Sherwin sa kanyang trabaho. Hindi ko na inalam pa ang dahilan at dahil nga may maliit naman akong negosyo, ay doon ko na siya pinapasok para maging isa sa mga trabahador ko. Pumayag naman siya, Kuya Poy, pero kasabay noon ay napansin ko na hindi na nawawala ng problema ang boyfriend ko sa kanyang pamilya. Muli, nagbigay ako ng kaunting tulong sa kanyang pamilya para matustusan ang kanilang pang-araw-araw na mga pangangailangan. Sa naging takbo ng relasyon naming dalawa ni Sherwin, halos ako na ang lahat ng gumagastos tuwing magkasama kami. Minsan pa ay nagawa rin maglambing ng nanay mismo ni Sherwin na maipaayos ang bubungan ng kanilang tahanan. Inilapit ito sa akin ni Sherwin at ayon sa kanya, dahil nga may-ari ako ng maliit na construction supply business, ay ginamit niya ang pagkakataong yun para humiram muna sa akin ng mga paninda. Hindi naman ako nagdalawang isip pa kay Sherwin, bagkus pera na lang ang ibinigay ko sa kanya. Sa kabila ng mabuti kong kalooban, Kuya Poy, ay nagawa ring magpahaging sa akin ang boyfriend kong si Sherwin. Gusto rin kasing humiram ng nanay niya sa akin para may panimula rin naman sa gusto niyang itayong negosyo. Sa totoo lang, wala na akong maipapahiram pa sa magulang ng kasintahan ko, Kuya Poy, dahil umiikot lang din naman ang puhunan ko sa maliit na business ko. At napupunta lang rin naman ng mga yon sa mga binibili kong paninda. At heto na nga, napansin na rin ito ng kapatid ko, Kuya Poy. Pero sa kabila ng lahat ng ito ay wala pa rin naman itong problema sa akin, partikular sa issue pagdating sa pera. Sa tingin ko kasi, Kuya Poy, wala na kasing iba pang magmamahal at tatanggap sa akin sakaling matapos ang relasyon naming dalawa ni Sherwin. Kaya't hanggat kaya ko pa, ay titiisin ko. Sa, kabal- sa kabila ng lahat ng ito ay ramdam ko pa rin ang pagiging sinsero ni Sherwin sa aming relasyon. Umaasa nga lang ako na hindi ako magiging tampulan ng panghusga sa ginawa kong desisyon.
Hindi man singganda ng kwento ang storyang ipinadala ko sa inyong programa katulad ng sa iba, ay nagpapasalamat pa rin ako sa pagkakataong maibahagi ang, ba- ang buhay ko sa Heart to Heart. Lubos na nagpapasalamat at humihingi ng paglilinaw. Gemma.
Especially for you.
Oh, ha, balikan lang natin. Recap tayo dun sa kwentong pinadala nga sa atin ni Gemma. At uh, mukhang, uh, oh, yung iba dyan ha, ito binabasa ko sa comment section natin. O, ginagawa na raw siyang uh, sugar mommy nitong si uh, Sherwin. Ayan, Azucarera de Mama. Oo, sugar mommy itong si uh, Gemma. Pero teka, tignan muna ho natin ng uh, maigi. Okay, ang uh, storya nitong si uh, Gemma at si uh, Sherwin. Ayan, oh. Oh, basahin ko na lang muna nga ang uh, mga komento ninyo. Uh, sabi, uh, sa muscle, oo, sa, ma- sa muscles. <laughs> Na in love, sabi ni uh, Ruth Claire. Oh, itong si uh, Gemma. O, di ba nga? Mm-mm. And, uh, sandali, si... To, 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 to. Oh, hello muna kay uh, Rami Lagitan. Oh, maraming salamat sa iyong uh, pakikinig. Ayan. Ah, ito. Oh, si uh, Sero Gonzales, sabi niya, naku, sabi na nga, eh, kailangan ng magsando araw-araw. Oo, para matulad na kay Sherwin ang kapalaran. <laughs> Ah, ayan, sa tingin ko, Kuya Poy, para sa akin lang ha, walang masama sa ginawa ni Ate Gemma. Base sa huli niyang sinabi na ramdam niya pa rin naman yung sincerity at pagmamahal sa kanya ni Sherwin. Hindi ko i-judge si Kuya o sasabihan na piniperahan lang niya si Gemma, pero mainam dito ay kausapin mo pa rin. Sabihin mo na wag mo namang mamasamain pero negosyo is negosyo, magigets niya naman yon. Oo nga. O, lalo na nga doon sa punto na, okay, nagkakaintindihan kayong uh, dalawa ano, na breadwinner. Itong si uh, Sherwin sa kanyang uh, pamilya. Ngayon, kinuha mo na nga na magtrabaho rin para sa iyong uh, maliit na negosyo, Gemma. O, eh, ipaliwanag mo sa kanya. Ayan, eh, ito lang ha, ito lang. Para doon sa iba rin, kapag ka humihiram, pero ibinabalik naman yung hinihiram, walang problema ron. Oo, lalo na sa negosyo mo, ganyan. Uh, meron kang, uh, ano nga tong uh, negosyo ni uh, Gemma? 'Di ba, meron siyang uh, construction supplies. Okay, eh kailangan ng yero. Pagka kumuha sa iba, may insulto yan. 'Di ba? Mas mura dun eh. Dun kami kumuha ni nanay. May insulto. 'Di ba? Pero kung hiram tapos huhulugan naman, okay yun. That's fine. O basta kung ano ang hiniram ni uh, Jowa at sinabing hiram, isinosoli naman na may intensyon talagang uh, pagsusoli, that's fine. Okay yun, ano? Pero, ang medyo hindi ko lang nagustuhan dito ay yung uh, panahon na nanghihiram na rin pati si nanay. 'Di ba? Itong si nanay ni Sherwin na Sherwin, ikaw naman muna mag-ipon, 'di ba? Kung tulong, 'di ba, hayaan mo si Gemma ang mag-offer nung uh, tulong o para ho meron kay negosyo, meron kay mapagkunan. After all, meron kang hanap buhay din, Sherwin. You provide for your family na. Oh, hindi na damay doon si uh, Gemma, hindi mo na ilalapit doon. Eh, hindi dahil sa nakikita mo yung ins and outs nung uh, perang pumapasok sa negosyo, tandaan nyo ha mga kapatid. Oo, kahit gaano akala nyo pagkalaki-laki niyan, eh, bar, yung barya-barya araw-araw na pumapasok, yun lang ang uh, pumapasok dyan. Hindi, wag nyong, uh, hindi nyo nakikita yung mga lumalabas uh, uh, sa ano eh, no, sa negosyo eh. 'Di ba? Kaya dahan-dahan lang, hindi nyo pa alam uh, yung uh, sistema. Wag naman magmumukhang piniperahan na nga. Doon lang sa puntong yon na lahat naman isinandig na dito kay uh, Gemma ni uh, Sherwin. Kailangan ng magulang mo, you provide. Hindi yung pat, <laughs> ilalapit mo, kailangan nga pala ni nanay na. <laughs> Alam mo na. <laughs> Eh, pero uh, nararamdaman mo yung sincerity, natural! Humihiram eh. 'Di ba? Pero may mali siya eh. 'Di ba? May mali siya. No, malicious yung uh, intent. Hindi maganda rin. Pwede kang magpigil, Gemma, ha? Okay? Ayan, sabi naman ni uh, Abigail Enriquez, desperate move, Gemma. Huwag mong uh, ano to, pamigay yung hard-earned money mo. Mapagsamantala na yang si Sherwin at yung pamilya niya. Okay, ayan, mag-iingat din, hindi porke feel, ito pa ang hindi ko nagugustuhan sa attitude nitong si uh, Gemma at sa mga katulad ni Gemma, huwag niyong sasabihin sa sarili niyong wala na magmamahal sa akin ng totoo. Kaya sige, kailangan niya pera, pera ang uh, ibibigay ko sa kanya. Kailangan niyo ng bubong, sige ho, lagay kayong bubong pati sa kama. 'Di ba? Oo, wag nang uh, wag ka lang umalis sa akin para kasing uh, nag-iimot ka na lang, ayan, para ka nakikiusap ng uh, pagmamahal, which is wrong. 'Di ba? Which is wrong. Oo, wag ganoon. Ayan, sabi naman ni uh, Maxine Tolentino, Ate Gemma, ayusin mo ang buhay mo ha. Uh, wag kang uh, magstay sa isang tao na hindi naman talaga mahal, o oh, hindi ka naman talaga mahal, pero may kailangan lang sa'yo. Yun. Ayan, sabi naman ni uh, hmm, uh, ano to? Si Ruth Claire Reyes, sabi niya, oo, mali yun. Bakit ako hindi ko sinasabi yan na wala nang magmamahal sa akin? Dahil meron. Oo, meron talaga magmamahal sa inyo kahit na wala kang pera. 'Di ba? Doon mo makikita yung uh, tunay na karakter ng isang tao kapag ka natanggihan mo. Maniwala po kayo dyan, mga kapatid, ha? Kapag natanggihan mo yung paghingi ng pabor, 'di ba? One time lang, Gemma. 'Di ba? You observe kung ano magiging reaksyon nitong si Sherwin. Tignan natin uh, kung uh, siya ba ay magiging sincere pa rin sa mga susunod na araw. Kung sakasakalit sabi mo, naku Sherwin, naghanap buhay ka naman. Ikaw na ang mag-ipon para doon sa hinihingi sa Wish list, 'di ba? Listahan yan ng mga wish eh. Oh, hindi lang hindi ako naniniwalang maliit na negosyo lang. Sunod-sunod 'yan. Marami yan, maliit na negosyo, tapos pampaaral nung kapatid mo. Pagkatapos ng pampaaral nung kapatid mo, eh syempre, naku, pinaaral pa natin, mag-uniform yan. Oh, bibili ng uniform. Oh, di ba ang dami ng mga <laughs> pangangailangan yan. O, maniwala ka, kaya kapag ka ganun, pero naging maayos pa rin si Sherwin, maybe, just maybe, di ba nagkamali lang siya ng hirit, di ba, sa'yo. Oo, baka mahal ka pa rin niya. Pero kapag nag-iba na rin yung pagtrato sa'yo, Gemma, ni uh, Sherwin, ang dahil nga sa tinanggihan mong tulungan, although kay, uh, kaya mo, uh, nako, doon tayo malala, ah, doon natin malalaman kung totoo ba yung pagka-sincere, di ba? Kung totoo ba ang pagiging sincere, <laughs> di ba? Oh, yun, doon natin malalaman ang katotohanan ng karakter nitong si Sherwin. Okay.